Ayun guys, at meron akong ipapakita sa inyo at ipaparinig. Alam nyo ba kung anong insektong ito na pumasok sa perahan namin dito sa bahay namin sa loob? At ito napakalaki, akala mo langaw na malaki, at ito po ay kuliglig. Hindi ito langaw o bangaw na napakalaki nito. Ito ay maririnig ninyo tuwing gabi o kaya naman pagdating ng hapon tapos maulan, talagang lumalabas ang mga ano nito, yung kanilang mga boses, yung mga talagang mga ingay nila, ayan, yung mga ingay. Yan ay isang kuliglig. Kung hindi ka pa nakakakita ng kuliglig o nakakarinig ka man, pero hindi mo pa sila nakikita o nahawakan, ayan. Ako ay nahawakan ko na at eto napakalaki talaga ng kuliglig na to. At ayan, pakinggan ninyo yung kanyang uh, ingay, kung paano niya ingayin yung kanyang mga sinasabi. Ingay yan, eh. Yan yung ingay niya na kuliglig na to. Pero sa totoo lang talaga, ang kuliglig ay napakahirap hanapin at ito ay talagang maririnig mo lang. Bibihira ka lang talaga neto makakita. At isa ako sa nakasaksi sa pagpasok ng kuliglig na to sa bahay namin, sa aming tahanan, at dumiretso ito sa bumbilya. Doon siya nag-iikot-ikot, paikot-ikot. Talagang mahihilo ka sa paikot-ikot ng kuliglig na to. Kaya nung bigla siyang pumasok sa perahan ng lagayan namin ng pera, ng mga barya, eh doon ko na isinara kagad at tuluyan siyang nahuli ko, ayan. At hindi na siya makalipad kasi talagang isinara ko yung perahan namin, kaya nahuli ko siya. At ayan nga, at naririnig nyo yung kanyang kuliglig, yung kanyang ingay na napakaingay talaga. Mas maingay yan kapag yan ay mga nasa mga puno, mga bukid, yan. Sa Maynila, bibihira ka na lang makarinig ng mga kuliglig kasi halos mga bahay na talaga ang nandyan. Hindi tulad ng nasa probinsya ka, talagang halos gabi-gabi, hapon maririnig mo ang mga kuliglig. Yan ang kuliglig, kitang-kita nyo, napakalaki, di ba? Kala mo bangaw.
Pero hindi bangaw yan o langaw na napakalaki. At ang kanyang katawan pala, oh, berde. Tignan nyo naman, oh. Kulay green talaga yung ano ng katawan niya, yung likod niya. At talagang maiingay ang mga kuliglig na to. At talagang pag nag-ingay ito, talagang maingay, sobrang ingay. Kaya ayun guys, at sana nagustuhan ninyo yung ating mga kuliglig.